Efeso four twenty-four. Pakita niyo binago na kayo ng Diyos at binigyan ng buhay na matuwid at banal katulad ng sa Diyos. Palagi kong sinasabi, marami sa mga kakilala natin, kaibigan, kapatid, kamag-anak, kasamahan sa trabaho, hindi nagbabasa ng Bible. Pero binabasa niya ikaw. Oo, ikaw. Hindi ako nagkakamali. Ikaw ang binabasa nila. At syempre, tuwing makikita ka nila at pinagsasabi mong ikaw ay binago na ng Diyos, inaasahan nila na talagang may nagbago. Sa totoo, hindi mo naman kayang magbago na bagong, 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 bago na hindi ka na magkakamali. Nagkakamali pa rin. Pero dapat, hindi mas namamagnify ang pagkakamali, mas namamagnify ang pagbabagong ginawa ng Diyos sa buhay mo. Kapatid, pinaka the best. Alam mo, nais ng Panginoon na talagang makita ng lahat ng nakapaligid sa atin na totoong tinanggap mo si Kristo bilang sariling Panginoon at tagapagligtas, at dahil tinanggap mo siya, marapat lamang na mamuhay tayo ng matuwid, banal at kaaya-aya sa harapan ng ating Panginoon. Isang paalaala lang buhat kay tayJon.